Eh, what's up mga kabro? Ayan, so ito yung parcel natin din. Kaso walang tao, so ihagis na lang natin. Marireceive niya yan pag uwi nila. So,
Hello po, kuya.
Ano po ma'am, Lalamove po.
Ay, kuya po. Opo. Kuya, ganito kasi nandiyan po ba kayo sa may tindahan, yung may silver po na gate?
Opo.
Yung nakasara na tindahan. Opo, kuya.
47 po.
Opo, number 47. Tama po, kuya. Kaso po, kuya, wala po kasi yung tao dyan. Hindi pa, na-stuck po sila sa traffic. Ngayon, kuya, ipapalusot ko na lang po dun sa ano, sa may kabilang bakod. Alam niyo po yung parang semento na bakod. Yung gilid, yung sa baba po na may mga halaman.
Di ba ito po yung ano?
Lang po
Di ba ito ba yung tindahan na green ang ano? Sara, ano? Nakasara, green, kulay green.
Ah, opo, opo, tama po.
Opo, opo.
Tapos yung gilid po niyan, may puno, diba? Tapos yung left side po nun, may semento na bakod.
Opo.
Opo, ipashoot ko lang po, kuya. Tapos okay lang po ba isend ko po sa GCash yung bayad ko?
Sige po, ma'am, okay lang po.
I-text niyo po sa akin yung number niya tapos yung pangalan.
Sige po, ma'am, wala problema. Okay lang po ba, ma'am, ihagis, ma'am?
Pa?
Okay lang ba ito ihagis?
Opo, opo, okay lang po yan, kuya. Kasi damit lang naman, kuya.
Parang damit, opo, parang damit lang to eh.
Opo, opo, tama po.
Ah, sige po.
Pa-text po kuya na ano ang number niya, isisend ko po yung bayad.
Opo, sige, ma'am.
Okay po, sige po.
Thank you po.
Okay po, thank you din po.